So, yan guys, tapos na tayo maglinis ng kwarto. Malinis na at mabango. Nagmap na rin ako ng, ng sahig. Ayan. By the way, inusod ko to. Pinagpalit ko sila. Itong upuan kasi, nandito yan. Tapos, itong higaan, inusod ko. Minove ko siya dito banda. Tapos yung upuan dito ko nilagay kasi pag hindi ko minumove talaga yung ano, yung higaan namin, maraming alikabok sa ilalim. Kaya ganun yung ginagawa ko. It's either nandito yung higaan or nandun. Parang pinag, ini, inuusod ko lang siya ng ganyan. So yun, at least ngayon, wala nang alikabok yung ilalim ng higaan na to kasi inusod ko na, nilinisan ko na, and namap ko na rin yan dyan. So yun guys, fresh na yung ating kwarto, malinis na. Ayan, nakapagpunas, nakapag-map na ako dito and mabango. Ayan, meron tayo ditong air freshener. Nabili lang namin yan sa D I Y. Nagsindi ako ng kandila kasi Martes ngayon. So, hindi ko pa kasi nasisindihan si Mama Mary.
Green na kandila nga pala yung ginamit ko dyan kasi pag Martes at Biyernes pwede kang mag-wish gamit ang green na kandila and ayun, matutupad daw yung mga wish mo. Wala lang, share ko lang, paniniwala ko na kasi yun eh. So yun, malinis na kaya kung napapanood mo to, oras na para maglinis ka ng kwarto mo.